<laughs> Hulbot-hulbot mga Gino. <laughs> Yan. Yan po bangka namin, mga divers. Hindi po kami makapasok sa loob kasi low tide. Manipis yung dagat. Hindi pwede tayo papasok. Kaya ito na lang. Dito naman tayo sasakay sa maliit na bangka. Papunta po sa floating restaurant. Diyan po tayo pupunta, mga divers. At diyan naman mananghalian yung guest namin. Woohoo! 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 Yan. Second day, ibang araw at ibang guest naman to. May nadagdag na naman. Ayan po si Titing, naka-shade, at saka andun po sa harapan si Brian. Yan po, mga divers. At andito naman po ako ngayon sa likuran. Yan. Dadaong na po tayo ngayon sa floating. Kaya sa lahat ng mga solid followers ko dyan, magandang tanghali po sa ating lahat dyan. At sana po ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. At dyan naman po, mga divers, ibang may-ari po yan sa floating restaurant na naman. Dito kami dadaong kasi suki. Yan. Arnold and Candy Floating Restaurant. Caw-oy, Olango Island, Lapu-Lapu City. Ayan. Kaya, dito na. Yan, iisa po tayong aakyat. Iisang aakyat po ang guest namin. Kaya, yan. Dandahan lang po. Ito lang po yung guest naming bata. Yan. Yan, yan, yan. Kaya iisa po tayong aakyat. Dandahan lang po. Kaya si Sir Key naman po ang nagdala nito. Gaidonim, Sir Key Imnida. Yan po, yung tumingin dito. Yan. Aakyat na naman. Yan. Isa-isa pong nakaakyat na po yung guest namin. Yan. Kaya sa lahat ng mga solid followers at solid viewers, magandang tanghali po sa atin. Ito po si Divers Blog 0.5. Paki-follow, paki-follow, paki-like lang po.
Yan. Kaya aakyat tayo dito. Hanap tayo ng makakain. O Brax, diyan ka, Brax. Yan, dito na tayo. Uy, magandang tanghali po, idol. Yan, yan po si Celso, mga divers. Isa pong gitarista at kakanta po dito sa floating restaurant. Yan. Ayan, ayan po mga guests namin, nakaupo na po. Kaya hahanap muna tayo kung anong pwedeng hingiin natin dito. Yan, yan pong guest namin. Oh. Hi, Dam.
Dam, How are you?
Hi, Dam.
I'm fine, thank you.
Kumusta? Yan pong may-ari dito, mga divers, si Madam. Oy, tingin ka nga dito. Huwag mong, uy, muna. Muna, ang ganda. O, ayan, ito po si Madam, oh. Itong may-ari dito. Ayan, shout out, Madam.
Shout out to the people of the Philippines.
<laughs> Shout out people of the Philippines. Yan. Kaya, oh, dala na. Yan, ito po yung floating restaurant. Uy! Hi muna!
Hello, Eugene.
What's out? Yan.
Sa vlogger nga si Eugene Vlog.
No.
Sa di ay.
Divers Vlog.
Eh, hello, Brian.
Ayan. Thank you, thank you for watching, mga ka-divers. Ayan. Good afternoon.
Nagakusog kog tae.